Ang ganda ng Laoag pala. Ang ganda ng patakaran dito. Panoorin ng video hanggang dulo. Sa mga hindi taga Ilocos Norte at sa mga nagbabalak na pumunta ng Ilocos Norte. Ayos din pala dito. First time ko rin dito eh. Dito sa mismong sentro ng Ilocos Norte sa may uh, anong street ba to rito? Basta sentro. Dito ako ngayon eh. Ito ang magkagandahan pala dito sa kanila. Marami siyang one way. Marami namang signboard eh. Kitang-kita naman eh. Kaya hindi ka ma, ano, hindi ka malito. Ang kagandahan lang dito, isa sa nagustuhan ko rito, mayroon siyang mga parkingan. Mayroon siyang mga box-box na puti. Eh, gaya ng mga sasakyan sa harap. Ayun oh. Yan, saka rin sa likod. Ayun, mga sa likod. Ayun, nakalira doon oh. Ayan. Mayroon siyang mga box na puti na pwede mong pagparkingan. Tapos mayroon ding mga bilog-bilog. Makikita mo naman kaya hindi ka malilito eh. Mayroon din silang nilagay na bilog na nakalagay no parking. Kaya bawal kang parking no, siyempre. <laughs> Hanapin mo lang yung mga puti-puti rito na square. Ay, gaya nito sa akin ngayon. Andito ako, naka ano ko sa square na puti. Ayan, mayroon din na sa harapan eh. May apat kami dyan, oh. Tapos mayroon pa din sa unahan. Dito kami nagpa-park. Ito pa talaga yung ano, ginawa ng bayan nila para hindi magulo yung parking. Ginagawa yung parking na to para parkingan. Siyempre. <laughs> Ayos oh. Ang daming one way rito. Maraming one way. Pero di ka naman maligaw kasi ang linaw ng mga ano lang, nasa kanto mismo. Yan oh, gaya doon oh. Nasa kanto yung mga nakalagay na one way na kartula. Ayos, ayos dito sa Ilocos Norte. Ano ba to rito? Ah, G. Rizal ba to Street o ano ba to? Basta dito sa sentro ng Ilocos Norte. Dito kami sa medyo looban eh. Yung mga looban niya, mga maliliit kasi kalsada kaya ang daming one way. Kaya goods. Very good dito. Ang ganda. Ayan oh, hindi siya magulo ang mga ano, mga sasakyan kasi nakapark siya sa tamang parkingan. Kaya very good sa akin. <laughs> First time ko mag-park dito, first time kong pumunta rito. Madalas ako dito sa Ilocos Norte, pero sa lugar na to, ito sa looban ng sentro ng Ilocos Norte. Ngayon lang ako nakapunta rito, tsaka nakapag-park. Kaya ayos. Maganda. Very good. <laughs> Hindi ka maliligaw. Hindi ka malilito kasi ang mga kartula malinaw. Ayos. Alright. Maraming salamat. Yan oh. Wow. Ligo, aga pa eh. Aga kami nandito. Alright.